Si Sylvia ay nagniningning sa mga paghahanda para sa kanyang kasal, ngunit isang hindi inaasahang pinansyal na kagipitan ay malapit nang baguhin ang lahat ng kanyang mga plano. Ang kanyang stepfather, na napagtanto na ang kanyang stepdaughter, ay malapit nang makita ang kanyang pangarap na gumuho, gumawa ng isang nakakagulat na desisyon, nag-alok siya na magbayad para sa kasal. Gayunpaman, ang isang paghahayag na ginawa ng nobya ay lubos na yumanig sa mapagbigay na Ginoo na nag-iwan sa kanya ng pagkasira ng puso. Nang gabing iyon, nagliliwanag si Sylvia, halos hindi napigilan ang pagsabog ng kaligayahang nag-umapaw mula sa kanyang puso. Sa kabila ng huli na oras, hindi mabubusog ang pagnanais na ibahagi ang balitang ito sa kanyang ina. Kinuha niya ang telepono at tinawagan ang kanyang ina. "Ma, gising ka pa ba?" tanong ni Sylvia. Ang hindi napapanahong tawag sa kalagitnaan ng gabi ay maaaring gumising sa kanya mula sa isang mapayapang pagtulog, ngunit hindi makapaghintay si Sylvia. Sa kabilang dulo ng linya, marahang kinusot ng ina ni Sylvia ang kanyang mga mata, pilit na iniintindi ang masigasig na mga salita ng kanyang anak. Ang inaantok at gulat na boses ng kanyang ina ay sumagot, "Sylvia, mahal, anong nangyayari? Bakit ka tumatawag ng ganitong oras?" Bumilis ang paghinga ni Sylvia habang pinipigilan ang kanyang saya. "Mom, you won't believe this. Tinanong lang ako ni Rafael ng pinakamahalagang tanong sa buhay ko, nag-propose siya sa akin." Nagkaroon ng panandaliang katahimikan sa kabilang dulo ng linya, na puno ng mahinang tunog ng kanyang ina na nagpoproseso ng hindi inaasahang balita. Ang huli gabi na tawag ay huminto sa kanyang pagtulog, ngunit ang mga salita ni Sylvia ay nagdulot ng bago at hindi inaasahang enerhiya sa dilim ng gabi. Sa wakas, natagpuan ng ina ni Sylvia ang mga salita upang ipahayag ang kanyang kagalakan at suporta. "Oh, mahal kong Sylvia, I am so happy for you. Nag-umapaw sa tuwa ang puso ko. Sasabihin ko kaagad sa tatay mo, Martin. This is wonderful," malambing na wika ng ina ni Sylvia. Sasabihin ko kaagad kay Padre Martin dahil alam niya kung gaano kahalaga si Padre Martin kay Sylvia. Iyon ang tinutukoy niya sa kanyang stepfather, ang lalaking dumating sa buhay niya noong sanggol pa lamang siya. Pinalaki niya siya bilang kanyang anak na may walang pasubali na pagmamahal, inialay ang kanyang sarili sa pag-aalaga sa kanya, at ibahagi ang lahat ng hamon at kagalakan ng paglalakbay sa buhay kasama niya. Ang ina at biyolohikal na ama ni Sylvia ay nagkaroon ng isang maikling pag-ibigan, isa sa mga matindi at labis na pagnanasa na nag-aalab ng maliwanag bago napatay. Gayunpaman, ang katapusan ng kanilang kwento ng pag-ibig ay dumating bago pa man ipanganak si Sylvia, na iniwan ang kanyang ina na may durog na puso at ang responsibilidad na palakihin ang anak na mag-isa. Ang biyolohikal na ama ni Sylvia ay ang uri ng tao na mas gusto ang kalayaan at kawalan ng mga responsibilidad kaysa sa ugnayan ng isang seryosong relasyon o pagiging ama.
Ang kanyang pakikilahok sa buhay ni Sylvia ay limitado sa ilang paminsan-minsang pagbisita, kadalasan sa mga espesyal na okasyon tulad ng mga kaarawan o iba pang mga kaganapan sa pamilya. Siya ay lilitaw kapag gusto niya, palaging nagdadala ng mga regalo, ngunit hindi tunay na inaako ang responsibilidad ng pagiging isang kasalukuyang ama. Noong sanggol pa lamang si Sylvia, muling nakatagpo ng pag-ibig ang kanyang ina na si Maria. Sa pagkakataong ito, kasama nito ang isang pambihirang lalaki na nagngangalang Martin, isang responsable at mapagmahal na individual na agad na binuksan ang puso kay Sylvia. Siya ay isang tunay na regalo sa kanilang buhay. Mula nang makilala ni Martin si Sylvia, ikinabit niya ang kanyang sarili sa kanya ng walang pasubali na pagmamahal. Hindi malilimutan ang paraan ng paghawak niya sa kanya at pagpapangiti sa kanyang banayad at mapagmahal na paraan. Napagtanto ni Maria na nakatagpo siya ng isang lalaki na hindi lamang lubos na nagmamahal sa kanya, ngunit handang mahalin ang kanyang anak na babae bilang kanyang sarili. Para kay Sylvia, hindi lang naging stepfather si Martin, kundi ang kanyang i-father Martin. Siya ang, sa kanyang matamis na ngiti ng sanggol, binigkas ang mga salitang ito sa unang pagkakataon, at naging simbolo sila ng kanilang malalim na pagsasama. Simula noon, inalagaan na ni Padre Martin si Sylvia na para bang sarili niyang anak. Puspusan ang paghahanda para sa kasal nina Sylvia at ng kanyang kasintahang si Rafael. Maingat nilang inayos ang lahat ng detalye, nagpaplano ng simple at intimate na kasal para lang sa malalapit na kaibigan at pamilya. Gayunpaman, ang isang hindi inaasahang pag-urong sa pananalapi ay yumanig sa mga pundasyon ng kanilang maingat na inilatag na mga plano. Ang kumpanya ni Rafael, na naging maayos hanggang noon, ay nakatagpo ng hindi inaasahang hamon na nangangailangan ng malaking halaga ng pera upang malutas. Isa itong kritikal na sitwasyon, isang pinansyal na emerhensya na hindi maaaring baliwalain. Sa pagharap sa krisis na ito, walang pagpipilian sina Rafael at Sylvia kundi gamitin ang lahat ng pondong nakalaan para sa munting pagdiriwang ng kasal. Sa gitna ng pagkawasak na nadama nina Sylvia at Rafael sa krisis sa pananalapi na nagbabantang masira ang kanilang mga plano sa kasal, napansin ni Padre Martin, ang mapagmahal na ama ni Sylvia, ang matinding pagkabigo sa kanyang anak na babae. Alam niya kung gaano niya naisip ang espesyal na sandaling ito at kung gaano ito kahalaga sa kanya. Dahil sa hindi natitinag na pagmamahal at determinasyong tiyakin ang kaligayahan ni Sylvia, gumawa si Padre Martin ng isang pambihirang desisyon. Nagboluntaryo siyang tustusan ang mga gastos sa maliit na kasalan na buong pagmamahal na pinlano nina Sylvia at Rafael. Nang ibahagi ni Martin ang kanyang desisyon kina Sylvia at Rafael, napuno ng luha ng pasasalamat si Sylvia. Alam niya na ang kilos na ito ay hindi lamang isang pagkilos ng pagkabukas palad, ngunit isang malalim na pagpapahayag ng pagmamahal na naramdaman ni Martin para sa kanya.
Dahil ang petsa ng kasal ay nakatakda na at ang paghahanda ay isinasagawa, ang mga imbitasyon ay nagsimulang ipadala sa mga bisita. Excited sina Sylvia at Rafael na ibahagi ang espesyal na sandaling ito sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa maingat na inihandang mga imbitasyon, may isang naka-address sa isang napaka-espesyal na tao sa kanyang buhay, isang taong hindi nakita o nakakausap ni Sylvia sa loob ng ilang buwan, ang kanyang biyolohikal na ama. Sa kabila ng distansya at mga pagsubok na dala ng buhay, palaging pinahahalagahan ni Sylvia ang presensya nito sa kanyang buhay. Napagtanto niya na mayroong isang espesyal na lugar sa kanyang puso para sa kanya, at ang kasal ay isang natatanging pagkakataon upang ibahagi ang mahalagang sandali na ito. Sumulat si Sylvia ng isang personal na mensahe sa imbitasyon na nagpapahayag ng kanyang taos-pusong pagnanais na makasama siya sa kanyang kasal. Nais niyang maging bahagi ito ng mahalagang kabanata ng kanyang buhay, hindi lamang bilang isang tagapanood sa malayo, kundi bilang isang taong tunay na inanyayahan na ibahagi ang kanyang kagalakan at kaligayahan. Habang ipinapadala ang mga imbitasyon sa kasal, sina Sylvia at Rafael ang isang espesyal na kahilingan para sa mga bisita na kumpirmahin ang kanilang pagdalo sa kasal. Ang panukalang ito ay naglalayong tiyakin na ang lahat ng mga detalye ng malaking araw ay naayos ng mahusay, na ginagarantiyahan na ang bawat panauhin ay lubos na masisiyahan sa pagdiriwang. Si Sylvia ay sabik na naghihintay ng mga resi mula sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Bawat tugon na natanggap niya ay pumupuno sa kanya ng kagalakan at pag-asa, dahil alam niyang ang kanyang kasal ay isang okasyon upang ibahagi ang pagmamahal at kaligayahan sa pinakamahahalagang tao sa kanyang buhay. Ang isang espesyal na mensahe na hindi inaasahang matatanggap ni Sylvia ay mula sa kanyang biyolohikal na ama na nagpapatunay sa kanyang pagdalo sa kasal. Nang makita niya ang mensahe, lumukso ang puso niya sa emosyon. Ito ay isang sorpresa na pumuno sa kanya ng kagalakan. Nasa bahay ng kanyang ina at stepfather si Sylvia nang matanggap niya ang kapanapanabik na kumpirmasyon na dadalo sa kasal ang kanyang biological father. Ang mga luha ng kaligayahan ay bumaha sa kanyang mga mata, at ang kanyang puso ay nag-umapaw sa kagalakan. Sa kabila ng distansya sa pagitan nila ng kanyang biyolohikal na ama sa paglipas ng mga taon, lubos siyang hinangaan ni Sylvia at may magagandang alaala sa mga espesyal na sandali na pinagsaluhan nila noong bata pa siya. Habang ibinahagi ni Sylvia ang balita, isang detalye ang hindi napansin. Lubhang nalulubog siya sa pananabik sa pagtitipon ng kanyang pamilya na hindi niya namalayan ng tahimik na umatras si Martin upang iproseso ang kanyang sariling damdamin. Nadurog ang puso niya. Pinangarap ni Martin na ilakad si Sylvia sa aisle simula nang pumasok ito sa buhay niya bilang isang sanggol. Minahal niya ito na para bang sarili niyang anak at ang pagkakataong ito ay may kahulugan sa mundo para sa kanya. Ang bawat sandali na ginugol sa tabi ni Sylvia sa paglipas ng mga taon ay nagdaragdag lamang sa kanyang pagmamahal at sa ugnayan sa pagitan nila.
Ang pagkakita kay Sylvia na sabik sa presensya ng kanyang biyolohikal na ama sa kasal, kahit na ito ay naintindihan, ay nagdala ng isang alon ng mahirap na emosyon para kay Martin. Ayaw niyang alisin ang kagalakan ni Sylvia o pigilan itong muling makipag-ugnayan sa kanyang biyolohikal na ama, ngunit sa parehong oras, hindi niya maiwasang makaramdam ng matinding sakit at pagkabigo dahil hindi niya magawa ang tungkuling pinangarap niya. Mahaba. Sa isa sa mga pinaka-espesyal na sandali ng paghahanda sa kasal, sinamahan ni Martin si Sylvia sa isa sa mga fitting ng damit pangkasal. Isang madamdamin at nakaantig na karanasan para sa kanya ang makita si Sylvia na nakadamit bilang isang nobya. Siya ay tumingin napakaganda, nagniningning ang kagandahan at kaligayahan, at ang kanyang damit ay nagpatingkad sa kagandahan ng kanyang ngiti at kinang sa kanyang mga mata. Tahimik na pinagmamasdan ni Martin si Sylvia na nagpapaikot-ikot sa kanyang damit at hinahangaan ang kanyang refleksyon sa salamin. Kitang-kita niya ang ningning ng isang maningning na nobya sa hinaharap, ngunit nakita rin niya ang babaeng kilala at minahal niya simula nang pumasok ito sa buhay niya. Lumapit siya kay Sylvia na may mainit na ngiti at luha ang mga mata. Sa mahinang boses, sinabi niya, "You look absolutely stunning, Sylvia. This dress is perfect for you." Ngumiti si Sylvia sa kanya, pinahahalagahan ang tahimik na suporta at presensya ni Padre Martin sa kanyang tabi sa espesyal na sandaling ito. Alam niya kung gaano siya kamahal at kung gaano siya kaemosyonal na ibahagi ang kanyang malaking araw. Sa pagyakap nila sa sandaling ito na magkasama, nagkaroon ng espesyal na koneksyon sa pagitan nila, isang koneksyon na hindi nasasabi at naging mahalagang bahagi ng kanilang family history. Sa wakas ay dumating na ang malaking araw at magsisimula na ang seremonya ng kasal. Si Martin, puno ng emosyon at pagkabalisa, ay pumili ng isang magandang pwesto sa unahan, determinadong magkaroon ng pinakamagandang tanawin kay Sylvia habang siya ay naglalakad sa pasilyo. Gusto niyang masaksihan ang bawat sandali ng napaka-espesyal na araw na ito para sa kanyang anak. Habang matamang pinagmamasdan ang pagdating ng mga bisita, napansin ni Martin ang pagdating ng biyolohikal na ama ni Sylvia sa venue. Mukhang handa na ang lahat para sa pagsisimula ng kasal, ngunit nakakagulat na hindi pa nagsisimula ang seremonya. Sa sandaling iyon ay may isang taong mula sa organisasyon ng kasal na agad na lumapit kay Martin. "Yeah, Martin, we were looking for you everywhere. Sylvia is just waiting for you to walk her down the aisle." Halos hindi makapaniwala si Martin sa kanyang narinig. Bumibilis ang tibok ng puso niya sa tuwa at gulat at the same time. Mabilis siyang tumayo at may luha sa kanyang mga mata, sinundan ang tauhan upang hanapin si Sylvia. Nang makita siya nito, nakadamit na parang nobya at nagniningning, tinukso niya ito, "Pare Martin, ayaw mo ba akong ikasal?"
Sinabi niya ito sa isang magaan na paraan, ngunit mayroong isang tunay na init at lambing sa kanyang ngiti. Tumingin siya sa kanya ng may paghanga at emosyon bago sinabing, "Akala ko kasi na pupunta ang biological father mo sa kasal, siya ang magdadala sa'yo sa aisle." Tumingin ng malalim si Sylvia sa mga mata ni Martin, ipinahayag ang kanyang pagmamahal at pasasalamat. With a sweet and sincere voice, she replied, "Daddy Martin, I was very happy to know that my biological father will come to my wedding. Pero hindi siya ang nagpuyat magdamag kapag may sakit ako, hindi siya ang kasama kong gumawa ng takdang aralin, hindi siya ang nagturo sa akin kung paano sumakay ng bisikleta. Hindi siya ang nag-comfort sa akin noong unang beses kong nadurog ang puso ko sa lahat ng mga sandaling iyon. Ikaw ang nasa tabi ko, hindi mahalaga ang dugong dumadaloy sa aking mga ugat, kundi ang pag-ibig na nananahan sa aking puso." Kaya naman, sa espesyal na araw na iyon, buong pagmamalaking inilakad ni Martin si Sylvia sa aisle. Bakas sa kislap ng kanyang mga mata hindi lamang ang saya ng sandaling iyon, kundi pati na rin ang katiyakan na ang kanyang lugar sa puso ni Sylvia ay nararapat na nakalaan. Kaya, ang kwento nina Sylvia at Martin ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kahulugan ng pamilya ay higit pa sa pagkakadugo. Ipinapakita nito sa atin na ang pagmamahal, walang kondisyong suporta, at pangako ay maaaring lumikha ng mga bono na kasing lalim ng anumang biolohikal na relasyon. Kung nagustuhan mo ang kwento, mangyaring pindutin ang like button at mag-subscribe din sa channel. Ang ibang video na ito sa iyong screen ay maaaliw din sa iyo. See you soon!